Walang takot sa pagbubulgar ng mga katiwalian sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Makatotohanan paglalahad ng mga maling aral ng relihiyong ito.
Mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na wala sa Biblia, malapa laban sa Biblia. Na sila lang ang may karapatan, sila lang ang may karapatang manalangin, humingi at bigyan. Yan ay isang malaking kasinungalingan. Mahal namin kayo, hindi lang ninyo kami naunawa.
Humanda kayo! INCM Exposed!
Well, muli po magandang gabi mga kababayan. Gaya po ng batid niyo mga kababayan, ay patuloy po naming inilalantad ito pong mga kabulukang aral at mga pandaraya na ginagawa po nitong grupo ng Iglesia ni Cristo ni Manalo sa kanilang pagtuturo ng mga doktrina na itinuturo sa ating kapwa-tao at maging sa kanilang mga kaanib na. Forgive the term, I hate to say this, pero wala po akong magagawa, yan ang totoo eh. Alam po ninyo, yung Iglesia ni Cristo ni Manalo ay ang isang dahilan kung bakit po marami pong naniwala na yan po ay tunay na sa Diyos at sa ating Panginoong Kristo ay dahil po sa pagpapahayag ni Ginoong Felix Manalo na siya di umano'y sugo daw ng Diyos. O sugo daw. Marami po silang mga binabanggit na talata. Halimbawa, Isaiah 46:11 na tumutukoy sa ibong mandaragit. Si Ginoong Manalo daw yun. At meron ding nasa Isaiah 45 hanggang 6, 43:5 hanggang 6, na bumabanggit naman sa lahi na magmumula kuno sa malayong silangan. Meron ding Isaiah 41:14 na uod na Jacob na di umano, eh si Ginoong Manalo daw yun. At meron din sa 1 Jews 16 na yun daw isang pastor ay si Ginoong Manalo pa rin. Alam po ninyo mga kababayan, ay tinalakay na po namin yan eh sa maraming pagkakataon na hindi po si Ginoong Manalo ang katuparan nun. At katunayan po nito ay muli po namin ilalatag sa inyo kung paano inaangkin ni Ginoong Manalo ang mga talata sa Biblia para itanyag po ang kanyang sarili, di umano. Siya daw po sugo ng Diyos. Ngayon, kailangan magkaroon muna ng konting overview. Alam po ninyo yung pag-aangkin ng isang tao na siya'y sugo ng Diyos. Madali po sabihin yun eh.
Kahit sinong tao pwede magsabi na siya'y sugo ng Diyos. Subalit, ang problema diyan kung paano mo patutunayan. Hindi naman pwedeng yan talata niya sa akin tumutukoy. Yung mga sitas niya sa akin tumutukoy. Nakatunayan akong sugo ng Diyos. Pero ang problema, paano po patutunayan niya? Ipagpatuloy po natin itong pagbubunyag na ginagawa po natin. Katulad ni Ginoong Felix Manalo. Ano pa po ang isang talata ng Biblia na ginagamit niya na di umano katunayang sugo siya ng Diyos? Pag-aralan po natin, ito'y saglit lang po ito. Pakinggan lang ninyong mabuti. Ang isa pang talata na pinagbabatayan po nila na sugo daw ng Diyos si Ginoong Manalo ay yung nasa Isaias 41, 9 hanggang 10 ng kanilang pandoktrina. Serye 76 hanggang 1977, ang nagsaayos po niya si Ginoong Eraño Manalo. Ito po ang nakasulat dun sa talatang yun. Pansin ninyo, makikita niyo kung paano sila nandaraya. Isaias 49, tuloy na po natin hanggang 10. Ikaw na aking hinawakan mula sa makwakas ng lupa. Tinawag kita mula sa mga sulok niyo. Pinagsabihan kita, ikaw ay aking lingkod. Aking pinili ka at hindi kita itinakwil. Huwag kang matakot, sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglupaypay, sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo. Aking tutulungan ka, oo. Aking aalalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Ano po itong ating binasang ito? Isaias 41:9 hanggang 10. Ano po ang sabi nila? May binabanggit diyan. Na lingkod na pinili na may tipang Diyos sa Diyos. Lingkod anya ng Diyos na hinawakan mula sa mga wakas ng lupa. O hindi ba anya si Ginoong Manalo yan? Ano anya ang prueba? Yung panahon ng mga wakas ng lupa, batay sa Biblia, yung sinalansan nilang talata, Mateo 24:33. Mateo 24, 6 hanggang 7. Hindi ba tumutukoy yan kay Ginoong Manalo at sa paglitaw ng Iglesia ni Cristo sa Pilipinas noong 1914? Kalinsabay ng naganap na digmaan na tinutukoy ng ating Panginoong Kristo na digmaang aalingawngaw. Ganyan po yan dumiskarte. Sa makatwid, ayan, may konklusyon na. Ang tinutukoy sa Isaias 41:9 hanggang 10, na hinawakang lingkod, nang sabi, huwag kang matakot, ako'y sumasa iyo. Yun na niya sa katuparan. Si Ginoong Felix Manalo. Ngayon, ano katunayang hindi po totoo yung kanilang sinasabi niya?
Para mapatunayang totoo yan, kailangan yung hula matupad kay Ginoong Manalo. Natupad po ba sa kanya yung hula? Uulitin ko lang yung 9, oh. Pansinin lang ninyo, napakahalaga nito. Ikaw, na aking hinawakan mula sa mga wakas ng lupa. Panahon daw yan eh, 1914, ang katapat sa petsa sibiko. Tinawag kita mula sa mga sulok ni Yaon. Panahon daw yon, mga kababayan. Ang sabi ng Biblia, ikaw na aking hinawakan mula sa mga wakas ng lupa, tinawag kita mula sa mga sulok ni Yaon. Sa makatuwid itong tinawag na lingkod ng Diyos, na mula sa mga wakas ng lupa, tinawag niya mula sa mga sulok ni Yaon. Yung po bang sulok, panahon o dako? Eh, ba't sinasabi niyo yung panahon niya? Tinawag kita mula sa mga sulok ni Yaon. Pag sinabing sulok, hindi po panahon yan. Ano po yan, mga kababayan? Dako. Kaya hindi totoong si kapatid na Felix Manalo yan ayon sa kanila. Yan ang tawag nila eh, kapatid na Felix Manalo. Eh ano ba ang pangako ng Diyos? Dito sa hinawakan niya mula sa mga wakas ng lupa. Ang sabi po, huwag kang matakot. Ako'y sumasa iyo. Sa makatwid may pangako ang Diyos dito sa kanyang tinawag na lingkod mula sa mga wakas ng lupa. Na tinawagan niya kita mula sa mga sulok niyon, huwag kang matakot, ako'y sumasa iyo. Sa makatwid, ang lingkod ng Diyos na tinutukoy dito, pinili ng Diyos, pinangakuan ng Diyos na siya'y sasasugong ito, na binabanggit niyang lingkod ko na pinili ko. Kaya ang sabi niya, huwag kang matakot. Sa katuparan ba, si Manalo ba yan? Lingkod ng Diyos, na ang Diyos ay sumasa kanya, lingkod ng Diyos na matapang. Sapagkat ang sabi ng Diyos, huwag kang matakot, ako'y sumasa iyo. Sa katuparan ba, si Ginoong Manalo ba yan? Tingnan natin, kung matapang, siya nga yan. Pero pag hindi, pasugo. October 1965. Babasahin ko po, pansinin ninyo. Dito sa pahina 21, Oktubre 1965, pansinin niyo ang circular na ito. Ang sabi ng Diyos, maliwanag ha, ako'y sumasa iyo. Huwag kang matakot. Sa makatwid, magiting ang sugong ito. Hindi ito na dapat matakot sapagkat ang Diyos ay nangako sa kanya. Ganito ba? Nahayag si Ginoong Manalo na sinasabi nilang katuparan ng hulang ito? Tingnan ninyo, circular po ito.
Na ang gumawa mismo ay si Ginoong Felix Manalo. Tignan natin kung taglay ni Ginoong Felix Manalo itong sinasabi ng hulang ito. Ang Diyos ay sumasa kanya. Kaya ito'y magiting, matapang ito. Hindi ito natatakot. Ito po ang serkula na ginawa ni Ginoong Felix Manalo noong 1942. Babasahin ko lang po.